Kuya, kaya mo bang ubusin tong lahat ng to? Meron tong pork chop, nguyong, meatballs, chicharong bulaklak, crab. Lahat-lahat na. Within 5 minutes. Kapag naubos mo, meron kang 1,000 pesos.
Kaya.
Kaya? Parang kinakabahan agad si Kuya. Hindi pa nga tayo nagsimula. Kumain ka na ba?
Tapos.
Tapos na. Pero kaya yan, kaya yan. Iba ang mga Cebuano. So, i-chop ni Kuya. Grabe, oh. Ah, anong pangalan niya, Kuya?
Gerson.
Gerson. Gerson. Cebuano po kayo?
<laughs>
Parang hindi sigurado si Kuya kung Cebuano siya, no? Ayan, meron pang malamig na soft drinks. 5 minutes. Timer starts now. Okay, guys, 5 minutes. Andito po tayo ngayon sa Pungko Pungko. Dito yan sa Cebu City. So, tignan natin kung kayang maubos ni Kuya Gerson within 5 minutes. Kuya, ubusin mo ha. Sayang naman yung 1,000 pesos kapag hindi mo naubos. Kaya yan. Kayanin mo, Kuya Gerson. Parang hindi kaya. Kaya mo ba, Kuya? Gusto matigil na natin. Go, Kuya Gerson. Parang nagsisisi si Kuya Gerson na ginawa niya to. Dito tayo ngayon, guys, sa Pungko Pungko. Dito yan sa Cebu. Pupunta lang kayo dito at mamimili kayo ng mga gusto nyong kainin. 3 minutes and 24 seconds left. Napasubo si Kuya Gerson eh. Kaya pa, Kuya?
Hindi na.
Hindi na. Kuya, gusto mo ikaw? O, palit? Pass na. Nag-give up si Kuya. Ito na. Anong pangalan mo, Kuya?
Gino.
Gino, meron ka pang 3 minutes para ubusin yan. Nagpass na si Kuya Gerson, hindi na kinaya. Kapag naubos mo yan, meron kang 1,000 pesos. Hindi na kinaya ni Kuya Gerson. Give up siya, give up. Go, Kuya Gino. May mga meatballs pa tong kasama. Kaya yan. Hawakan mo na yung <laughs> plato. 2 minutes and 9 seconds. Napasubo, napapahawak si Kuya Gino, napapahawak. May 1 minute and 6 seconds left. Yan, kaya yan, Kuya Gino. Ang sarap kumain dito sa Pungko Pungko, guys. Kukuha lang kayo ng kahit anong gusto nyo, kahit ilan. Syempre, pagtapos babayaran nyo. Konti na lang yan, Kuya Gino. Meron ka pang 42 seconds. Konti na lang, Kuya Gino. Kaya yan. Parang kunyari lang kinakabahan eh. Ubos na eh, ubos na eh. Yan. Ubusin mo na lang, Kuya. Nag-give up si Kuya Gerson kanina eh. Kuya Gino, dahil dyan, meron kang 1,000 pesos.
Pa-shout out ko ni Gerson.